Ayan. La, ayan, lahat na. Ayan, dito tayo nakabili sa kay Manong ng ano, ng kamuting orange. three hundred fifty. Ayan, dito to ngayon sa ano, sa Fish, Fish one naman ito ngayon. Dito ako ngayon sa Fish one. Wala akong napili doon sa Pisto. Yun, yun ang Pisto. Dito ako ngayon. Okay.
Wow.
Ayan, diyan ako dumaan. Medyo malapit-lapit lang dito. Shortcut. Ayan. Okay, hanap tayo ng mabit. Ayan, ayan po ang pisto. Ayan, ang dami ng tinda. Oh. Ayun na po, maghanap po tayo ng mabibili po natin. Ayan. La, ayan, lahat na. Ayan, dito tayo nakabili sa kay Manong ng ano, ng kamuting orange. three hundred fifty. Ayan, dito to ngayon sa ano, sa Fish, Fish one naman ito ngayon. Dito ako ngayon sa Fish one. Wala akong napili doon sa Pisto. Yun, yun ang Pisto. Dito ako ngayon. Okay. Ayan, nakabili na ako. Pauwi na ako. Yan ang nabili ko. Oh, yan. Dito kami dumaan sa shortcut, sa Pisto. Kamuti lang na walong piraso, three hundred fifty kanina. At saka yung Kulay orange lahat. Walong, walong balot, eighty kilos. Saka saba na saging isang, isang sako, thirty-five kilos daw yun. Oh, mas madali dito, shortcut, oh. Paglabas, nandyan na kaagad ang sasakyan. Okay, mamaya na po ulit. Na magtanong na lang tayo doon sa mga kasamahan po natin kung magkano ang halaga ng mga pinamili nilang gulay. Yan, kinakarga na ako ang una. May nauna sa akin. <laughs>
Pupunta siguro kay Roy eh.
Ah?
Roy, pupunta siguro.
Baka. Ayan, ngayon, pauwi na po kami mga kabindor at eh, mga mahal kong taga-subaybay. At tatanong natin dito sa aking mga kasamahan yung mga halaga ng gulay. Hindi natin natanong po kanina dahil nagmamadali lang.
Ah, very good.
Unahin mo si paring Richard.
Ah, ito si Richard.
Sunod po si Brian.
Kasama ko mamili si Roy, si Brian, si Malin. <laughs> At dito si
Five kill araw-araw.
Hindi lang limang piso.
si Fren. Ayan, unahin natin sa kay Richard.
Limang piso pa.
Richard, magkano ang talong?
Five kill na G nang kaya.
One, one three, talong.
Patay, patay gini si Michael.
Ah, one three.
Bababariling talaga ni Joel yan.
Yan po, uh, one three ang good ng uh,
Michael pala ang dahilan dyan eh.
Ito ba dahil Sino Michael?
talong.
Kapatid sa asawa ni Piktot.
Ah, ito naman, itong kamatis.
Eh?
Ito kay Malin.
Michael Silumer.
Malin, magkano bili mo kamatis?
Kapatid pala ng asawa ni Piktot yun.
Eight hundred.
Magkano?
Eight hundred.
eight hundred daw.
eight hundred? Oh, oh, tingnan mo naman kamatis. Oh, maliliit.
Kaso si Joel nagsampa. Nag Naghatid ng sumon doon.
Taas talaga ngayon. Ay, ang pipino naman.
Pa ng kaso.
Ha?
Sampa ng
Pipino, sino may pipino?
Ah, mababa lang ang pipino.
Kaso, naghatid ng sumon doon.
Dalawang daan lang.
Kaso si ano, madam.
Oh, dalawang daan daw po ito.
Bakit daan ng panahon?
Ay, ang ano, ay ang pitsay.
Ngayon, nalaman ni madam na si Joel, si Michael daw yung tao nila
Kaya, four hundred.
four hundred.
nagpagawa-gawa ng kwento, kaya naano si Joel.
Itong luya.
Meron talaga itong tao talaga kagaya no.
Kuya, seven hundred. five hundred.
Luya, seven hundred.
Amo, gagawa ka ng kwento?
Ito naman, uh, tawag dito, uh, repolyo.
Repolyo, mura lang nga. five hundred.
Oh, five hundred daw po ang repolyo, sampung kilo. Ito naman yung siling na buy, uh, panigang.
Kasi lang mahaba.
Six hundred yan.
Uh, six hundred. Ang siling na buyo natin.
Seven hundred ang isang ano, ay dalawang kilo.
Ah, dalawang kilo, seven hundred. Aba, mataas, three hundred fifty ang isang kilo. Ay, yung pag Baguio beans.
Ay, ang bili ko ay three hundred.
Ano po tsada, mayroon.
Ano talbos?
Ah,
Kaya ate kay Kuya Roy yata yun.
Alin?
Unang ba?
Malunggay pala, malunggay.
thirty-five, ay fifty ang kilo.
Itong malunggay.
Unang ba?
Kailangan kilo ng malunggay.
Ah, fifty ang kilo ng malunggay. Yun, yun, yun si Malin.
hindi si Mali, si Bibi yan.
Mali yan.
Ay, si Bibi. Si Bibi pala, sorry. Ito namang sayote. Magkano ang bili nyo nito sayote? sampung kilo.
one fifty.
one fifty.
Aba, one fifty lang, mura.
Hindi sa U T yan, U T ah.
Mababa.
U T.
Yung mahirap niyan, malaman nila.
Mababa. Maganda pang klase, oh. Tapos, ito naman saging. Bili ko kanina, twenty-five ang kilo.
Bentahan ko nito, dalawa trenta.
twenty isa.
Tapos, uh, nakabili ako ng kamuting orange.
Ha? twenty isa.
Oo, oh, malalaki naman.
Kamuting orange ay sa baba.
Ah, sa akin, limang piso lang isa niyan.
three hundred fifty. Nagbili ako ng marami, walong, walong piras, walong balot.
Siwang kita ginayo pa.
Oh, magkano sibuyas natin ngayon? Kanino to?
eight hundred eighty?
five hundred eighty.
eighty, eight hundred eighty.
eight hundred eighty.
It, ah, uh, yan, eight hundred eighty sabi ng ating kasamahan. eight hundred eighty. Ilang kilo to?
Nine.
nine kilos, eight hundred.
Nine and a half lang yan?
Mm, si,
Paano sibuyas?
Oo.
Ah, mga sibuyas.
ang bawang, bawang.
six fifty.
Eh bakit siya da- daming kakalapay eh?
Ayun, six fifty ang bawang.
Legit naman.
Si Brian, tanungin natin. Brian, magkano bili mo ng isang kilong mais?
May. Pero sako, dalawang libo.
Ah, per sako, dalawang libo. two thousand ang isang sako. Yan, oh, mga ilang kilo yan? fifty.
Mga
Dagdag pa.
Ah, yung, yung sitaw. Magkano ang sitaw?
one, two.
Aba, ang taas ng sitaw natin na good ngayon, ten kilo, one two. Ah, salamat sa mga kasama ko na namili.
Kasama.
Ayan, dito na po kami sa, dito na po ako sa Alabang. Karating lang. Alas dos twenty. Ayun, naiayos ko na dito sa tabi. Yan ang nabili ko. Ito ang sinasabi kong mga kamote ko. Kulay orange ang laman. Walong piraso, walong balot po yan, eighty kilos. Tig three fifty ang isang balot. Tapos itong saging na saba, thirty-five kilos to. twenty-five ang kilo. Bili ko kaya binta ko naman yan, forty ang kilo. Yan naman kamuti, sesenta para naman may kitain din. Eh, siyempre hindi kasama pa doon ang pamasahe sa trucking mula sa Tanauan hanggang dito. At pamasahe ko rin. At saka pa, abayad sa kargador. Kaya ganun. Ganun po ang binta ko. Dahil po halos pumapatak ng forty-five. Da, dahil sa mga gastos mapaparito sa pwesto. Kaya sixty ang kilo. Ang binta nila niyan sixty din sa iba eh. Okay. Mamaya na po ulit pag naayos ko na. Ayan mga kabindor at mga mga taga-subaybay. Ah, alas, alas kwatro trenta na. Ako natapos ng pag-aayos. O yan, ang lalaki pala ng saging ko. Oh. Parang saging Davao. <laughs> forty lang ang kilo niyan. twenty-five ang puhunan. Tapos uh, may, siyempre forty para kumita ng kaunti. Pamasahe pa sa trucking at uh, kargador. Ayan naman, ang natira ko, dalawang piling. Natira ko yan, mga medyo malibalang na.
Hindi ko naubos lahat eh. Wala ba? Bukas naman iyon, iyon pa, may natira pa. Kalahating sako. Ayan, natira akong uh, suwa at kamote na balingoy. Kunting, at may kunting pipino pa. Ito ang binili ko lang kanina, itong kamote na ito. Yan ang ngayon ang kamote. Kulay, kulay orange yan. Walong balot po yan. Pero habang nag-aayos ako kanina, may bumibili na. Ito, natira ko pa ito. thirty na lang ang kilo niyan. <laughs> Ayan, bili na po kayo kay Bob The Vendor. Yan po ang tinda ko ngayon. Okay. Ayan, habang nagbabantay tayo ng uh, tinda, <laughs> shout out mo muna ako sa aking mga kasamahan kanina sa pamimili. Ah, si Roy, si Richard, at Brian, at Efren, at Bibi. Ah, shout out sa inyo lahat. Ay, isa pa pala si, ito pa pala si Juancho at uh, aming driver at saka si eh, Kaduray. Kasamahan ko rin sa pamimili. Ah, okay. Shout out po sa inyong lahat at ingat po tayo lagi.